Matagal na ba kayong hindi nag-uusap ng taong mahal mo? Dahil sa hindi ninyo pagkakaintindihan sa isa't isa at dahil nag-away kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin ba kayo nag-uusap? At hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero ikaw ay baliwala na niya. Gusto mo ba na agad-agad ka niyang tatawagan pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes gawin ito na buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At paniguradong ikaw ay tatawagan niya agad-agad. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng maliit na papel at panulat kahit anong kulay at isulat sa papel ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual ng tatlong beses. At sa ibaba, isulat mo ang contact number niya o kahit na anong contact na meron ka sa kanya. Isulat mo lamang ang contact number niya ng isang beses sa ibaba ng pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng kahit na anong barya, kahit na anong barya na meron ka, o kahit ikaw ay nasa ibang bansa ay pwede mo gamitin ang barya mo kung anong meron ka. At pagkatapos, hugasan mo lamang ng maigi yung barya. Dapat malinis po ito at tuyuin mo bago ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo ang barya. At pagkatapos mo nang mabalot, ilagay mo ito sa palad mo. Ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Sa tulong nitong barya, ako ay tatawagan mo agad-agad. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa likod ng case ng cellphone mo kung mayroong case. At kung wala naman, ilagay lamang ito sa bulsa mo at dalhin ito kahit saan ka man magpunta at dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong palagi ka niyang tatawagan. At maging okay at maayos din kayong dalawa sa pamamagitan lamang nitong ritual na gagawin mo ngayon. Basta magtiwala ka lang. At eto muna sa ngayon. Thank you and God bless us all.